Tignan natin, tutukan mo, tutukan mo! Tutukan mo!
Yun, yun oh, grabe.
Ay, grabe oh! Ah! Bakit kulay dilaw?
<laughs> Dila.
<laughs> Sobrang taba!
Uy, grabe, sarap.
Grabe! Ah, lagay na natin yung ano.
Sarap niyan.
Sarap niyan. Lagay na natin yung talbos ng kamote.
Ba't dilaw nga ano?
Oo, ah, sobrang taba eh.
Ang umay niyan.
Oo, may nito ah.
Oh.
Parang chicken curry ah.
Check it out. <laughs>
<laughs> Woo! Lagay na natin. Ah.
Yun. Yan talagang the best yan.
Oh. Parang chicken curry ah.
Ang tataba ng isda, no?
<laughs> Tataba oh. Grabe yan.
Oh, grabe.
Oh.
Woo!
Ah! Tikman.
Lakas na naman ng katawan.
Ah, tikman na natin kay Sam.
Yun, yun. Ah! Sarap!
<laughs> Woo!
Yummy! Ngayon lang ako nakatikim ng ganyan luto.
Ah! Yung mga toto, luto na po. Kain na po tayo. Oh, sarap. Okay na po yung kinilaw. Ano? Kain na po tayo. Naluto na siya sa suka. Saka ano, may kalamansi. Lagyan mo kalamansi. Nakita mo yung kalamansi ko?
Nilagay ko na natin pa.
Kain na po tayo nito. Kain na natin yung iba. May binili lang. Cheers! Cheers! Kain po, kain po, kain. <laughs> Ha?
Saan mo ako inano? Saan?
Diyan sa may kahoy, oh.
Sa may kahoy.
Nagliliparan yung bangus eh. Oo, oh, talagang naglipad yung bangus eh.
Oh?
Alam niya yung butas eh. <laughs>
<laughs>
Ang dami oh. Ang dami. Pag isang dalawang tira ko eh, walang ano eh. Walang paltos eh. <laughs>
Yung dalawa. Oh. Daming ibon doon sa taas oh.
Oo, oh, maraming isda yan. Pag ganyan.
Daming ibon doon oh. Mga katoto.
Oo, may kawan yan. <laughs> Magagalit na yung basher natin yan ah. <laughs>
<laughs>
Woo! Grabing isda yan! Oh! Woo! Ang dami oh! Woo! Uy! Grabe oh! Sarap yan! Woo!
Dami oh.
Dami oh! Talagang ano! Paghagisan ko pa, baka mapuno na yung ano ko, lagayan.
<laughs>
<laughs> Grabe doon, bangus kanina kaloko. Bangus, bangus talaga.
Kita kita sa video.
Oo. <laughs> Hindi ko naabot yung buntot niya eh.
Oh.
<laughs> Nagwawala eh. Kasama yung bana ko, nagwawala. Uy, ang daming isda. Oh! Woo! <laughs> Laban oh.
Lapad oh.
Oh. Oh, dami na namang dolyares yan. Oh.
<laughs>
<laughs> $20 na naman ito.
<laughs>
<laughs> Yun, kalma lang yung mamimili ng mga tuyo dyan.
Coming na, coming.
<laughs> Ito, papakyawin ko pa dito. <laughs> Yan oh, dami oh, nakakalating basket agad oh, tatlong tera. <laughs> Oh, grabe. Oh. Oh. <laughs> Ganda, lamig pa ng katawan ng mga pangtuyo. Grabe. Di mo musumos oh.
Yes, sir.
Woo. May pang-ihaw na tayo. Yes, sir. <laughs> Oh, dami talaga no. Dami pa dyan eh.
Banat din sila doon dalawa, oh. Banat din sila dalawa.
Ang dami pa dyan. Ang dami dyan. Bangos, bangos. Walang banak.
Sana.
Bangos.
Lampat sana.
Oh. Wow. <laughs> Oh.
Papabili tayo kay Papa Rin.
<laughs> Ha?
Lambat.
Oh. Mamaya. Ulitin mo yan.
Ay!
Woo! <laughs> Hugasan natin mamaya para makita nila. <laughs> Woo! <laughs> Woo! <laughs> Sarap ng ganito. Maraming huli. Masaya. <laughs> Hugasan natin.
Yun, oh.
Woo! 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 <laughs> Ayos. Luto tayo no. Yawin natin yung malaki. <laughs> Let's go! Yan po mga toto, dito na po tayo at magluluto na po tayo. Bali nalinis na po ni Kaloko yung mga isda na lulutuin natin ngayon. Yan, ito po yung huli ko. Yan, ang dami oh. Yan, bibilad po natin yan. Tapos ito yung mga lulutuin namin. Oh. Yan, laking banak oh. Ang sabaw po natin. Tara, samahan niyo po kami at magpapapoy na po tayo mga toto. Let's go! <laughs> Yan, papoy na po tayo. Yes, sir.
May kanin ka doon?
Wala, sayang nga tayo eh. Magsasayang eh.
Babad muna natin.
Papoy tayo.
Oh. Umapoy na. Yan, patungan natin. Yan. Salang tayo dyan na ano, sinaing natin. Yes sir. Yan, papuyin na natin mga toto. Let's go. Sarap na naman ng sinabawan natin ngayon. Yan. Yan po mga toto, na ano lang po tayo dito, sinaing. Para marami tayong kanin. Yan o. Sabay na natin yung sinabawan ngayon. Ito sa kabila yung sinabawan mga toto. Let's go. <laughs> Ano? Ganda ng ano. Lagay na po natin. Alanganin ah. Ito lang. Yan. Pakulo na tayo ng tubig mga toto. Tapos yung nagano sila, linis sila ng isda doon. Yung kanin. Yes sir. Lapit na. Oh. Yan po mga toto. Yan. Kumukulo-kulo na. Lagay na natin yung mga pangrekado natin. Yan, bawang, sibuyas, luya. Yan. Tapos maglagay ng paminta. Paminta ni Kilogs. Ubusin natin yung isa. Tapos maglagay tayo asin. Sakto lang. Ito lang po ang pangpalasa natin mga toto.
Ayos na po yan. Tapos maglagay tayo patis. Kunti lang din mga toto. Yan. Ayos na yan. Pakuluin pa natin mga toto. Tapos lagay natin yung isda. Yes sir. Ah. Abala yung lahat. Kakalinis. Suspect, suspect. Hindi kumakain ng tilapia. <laughs> Oh. Dagdagan mo, dagdagan nyo. Yan na po mga katoto. Oh. Kulong-kulo na po siya. Yan. Ilagay na po natin yung isda. Nilagay po natin sa plastic para hindi po siya matalskan ng mga alikabok. Yan. Lagay na natin mga toto. Yan mo. Busy ang lahat. Kaya, yun. Uy. Yan mga toto. Naglagay po tayo ng sili dito. Yung ano natin dyan, talbos ng ano mga toto, kamote. Yung gulay natin dyan. Tikman po natin. Ah, grabe. May kagat. Ayos. Takpan lang natin ulit. Mga ilang minuto mga toto. Tikman natin ulit. Let's go.
Okay na, okay na to.
Okay na. Yun! Tikman natin, tikman natin. Tutukan mo, tutukan mo! Tutukan mo!
Yun, yun no!
Ay, grabe oh!
Grabe.
Ah! Bakit kulay dilaw?
Dila.
<laughs> Sobrang taba!
Uy, grabe, sarap.
Grabe! Ah, lagay na natin yung ano.
Sarap niyan.
Sarap niyan. Lagay na natin yung talbos ng kamote.
Ba't dilaw nga ano?
Oo, ah, sobrang taba eh.
Ang umay niyan.
Oo, may nito ah. Kaya parang chicken curry ah.
Check it out. <laughs>
<laughs> Woo! Lagay na natin. Ah.
Yun. Yan talagang the best yan.
Oh. Parang chicken curry ah.
Ang tataba ng isda, ano?
<laughs> Tataba oh. Grabe yan.
Oh, grabe.
Oh.
Woo!
Ah! Tikman.
Lakas na naman ng katawan.
Ah, tikman natin kay Sam.
Yun, yun. Ah! Sarap!
<laughs> Woo!
Yummy! Ngayon lang ako nakatikim ng ganyan luto.
Ah!
Sarap!
Dapat sarap. Talagang yan ah.
Jackpot. Ah!
<laughs> Woo!
Nawala yung lamig ko, ah.
<laughs> Ayos na yan. Kain na tayo mamaya no.
Yes, sir.
Yes sir. Let's go, let's go, let's go. Go, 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 go.
Yan mga toto, luto na po. Kain na po tayo. Wow, sarap po. Grabe, overload talaga oh. Grabe oh, parang kare oh. Parang kare yung sabaw niya. Dilaw na dilaw oh. Sarap niyan. Ito na po yung ating ano, sabaw. Let's go. Yan mga toto, grabe. Kain na po tayo. Kasama yung mga tropa. Let's go. Okay na po yung kinilaw. You know? Kain na po tayo. Naluto na siya sa suka. Saka ano, may kalamansi. Lagyan mo kalamansi. Nakita mo yung kalamansi ko?
Nilagay ko na lahat yung Pops.
Ayos. Ayos oh. Kain na po tayo nito. Kain lang natin yung iba. May binili lang po. Let's go.
Oo.
Let's go!
May
Let's go, let's go! Let's go! Kain na, kain na!
Cowboy!
Cowboy, cowboy!
Dito, sige dito. Dito yan.
Kita pa dyan?
Ewan ko.
Kami kami nag-aasam.
Let's play the game! <laughs> Nilalamig na talaga ako.
Yan ako, pwede yan. Ano ba?
Ayun po mga katropa.
Ikaw lang, ikaw lang.
Ayun po mga katropa. Okay na po yung aming mga niluto. Nilalamig na po kaming lahat. Yan, bago po tayo kumain, magpe-pray lang po si Kaloko.
Yun na, Lord, maraming maraming salamat Panginoon sa biyayang pinagkaloob niyo po sa amin sa araw nito at sa paggabay niyo po sa amin sa pangingisda. At Lord, gabay niyo rin po ang aming pamilya at ganoon na rin po ang aming mga viewers. In Jesus' name, Amen.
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 Kain po!
Kain po.
Nanginginig-ginig pa.
Wow!
Sarap naman yan.
Parang chicken curry eh.
Yes! Ah, oh, kanin.
Kain po!
Yan po tayo.
Cowboy na to, cowboy.
Ito na may kanin pa. Lagay na. Ito pinakandabis oh, yung kilaw. Yes.
Dami yan.
Maraming nagawa ngayon. Kasi nabitin tayo nakaraan eh.
Eh, kain nyo.
Sama na lang natin dito sa...
Nung nakaraan kasi nabitin kami sa kinilaw. Kaya yan, oh, dinamihan na.
Sino dito? Dito ka nakaloko.
Kasang, saka na, saka na!
Gilid ka na.
Kasang dito ka.
Banat yan.
Ay, meron pala.
Ay, meron ka ba?
<laughs> Kain na, kain na!
Yes, tayo na
Sirs, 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 sirs.
Hindi, akin yan, akin yan.
<laughs> <laughs> Nagagawa na.
Nangagaw na po. Gutom na. Gusto na po makahigop ng chicken curry.
Chicken curry. <laughs> Grabe na, taba no?
Ilaw.
Ilaw.
Kaibigan.
Tapos na sa no?
Cheers, cheers!
Cheers!
Cheers.
Cheers, cheers. Cheers!
Cheers!
Kain po, kain po, kain, kain.
Kain, kain, kain.
Makan po.
Mga nun!
Mangan.
Makan.
Ah. Nadali sa no?
Mga recipe. Mga recipe nga nila ilaw.
Oh!
Sarap, sarap ng kilaw.
Sarap ng kilaw, no?
Galing talaga ni Kailog talaga magtimpla.
Sarap. Galing, galing.
Nakachamba na naman tayo.
<laughs>
Pasensya na po kayo, nakabalot yung aming mga ulo dahil medyo mainit po. Yung sikat ng araw.
Pero yung ulo di ba? <laughs>
Pero hangin. Malamig. Ay, sarap.
Cowboy.
Oh boy.
Hindi ka cowboy pag hindi ka marunong kumain dito sa ganito.
Oh.
Umay ng sabaw, ano? Taba.
Aba? Ah, taba ba?
Bausa, bausa.
Grabe.
Ah,
<laughs>
Kaya ka na.
Ano ba? Silog.
Try natin sila.
Last time nabitin tayo, ngayon hindi na. Tayo mabibitin ngayon.
Alam na yung capacity.
Tapos sunod may bilog na yan.
Ayun. Tapos.
Sarap.
Ano yan?
Panlaban sa ano?
Malamig.
Lamig.
Baka maligo ka pag uminit, oh. <laughs>
Napaligo ka.
Sakit tuhod. Sakit tuhod mo, no?
Tuhod eh.
Sa baba.
Ah.
Sinara pa rin katuto.
Walang suka.
Tropa ko,
Balik-balik siya.
tropa natin Taiwanese.
Ano talaga?
Sabaw to.
Lalo no.
Sabaw.
May kutsara pa dyan eh.
Ano to? Sumabit, iniiwasan ko eh.
<laughs> Torsilyo.
Iniiwasan ko po siya talaga.
Ano mo?
Hasang!
Kunin mo nga ito kalaw.
Kahit kalas ka hasang.
Sabaw.
Kinilaw. Kinilaw.
Ito yung pinaka-best dito.
Masarap.
Kinilaw.
Hasang! Tira! Tira, tira, dulce!
Lalo.
Itong gusto ko yung may sili.
Sarap kainin mo.
Oo.
Hindi ko na.
Kasama yung ano, maasim na sili ano.
Sabawan mo yung ano, ang suka, oh. Kasarap. Kasang.
Ay, sarap.
Ulit!
Ulit.
Kumain lang yata sa atong bumalik naman.
Susuko, walang ahon. Sulit walang isda.
Baka dito lang yan.
Diba?
Taba no?
Kanin pa to.
Ah!
Solid.
Ngayon ang uubusin yung Po natin ay wow, ito naman. Napakasulit po. Kinilaw ni Tropang Kilogs. Sarap.
Kami si Ingol, no?
Nakakaawa ko yung ano. Yung dibdib.
Ulit.
Oh, sweet.
Sarap. Ito.
Gawa ni Kaloko. Kaya
Ah, makagat ng sili.
Baka ng sili na.
Maliit lang yun. Maliit.
Ano pa? Thank you, Lord.
Nakakasulit po.
Sumisipot yung silaw ah.
Sulit ang ilaw.
Sulit. Suspect, suspect. Sino kumakain tilapia?
Katuto po. Sarap yun, tilapia, inihaw. Hehe. Dami na ngawin.
Ah. Pero mga kawawa naman itong mga Pilipino.
Chupa. Chupa.
<laughs>
Sarap, no? Sulit.
Sulit. Ah. Kaya maraming salamat po dun sa lahat na nag-subscribe sa akin.
Yes, sir.
Kila Tropa, kila Johnny Luloko, kila Katuto. Yun, salamat po sa mga sumuporta din po sa akin.
Thank you, thank you.
Malapit na po.
Tayo ma-monetize. Konti na lang po.
Wow. Kunting kembot na lang.
Konting kembot na lang po. Konting sipag pa.
Tulungan po natin si Kahasag.
Thank you po sa lahat.
Tsagaan lang, tsaga.
Ay, ulit.
Napapasabi ko na ng sarap.
Gawin mong bisyo to.
Issue na. Dito tayo mahilig. Yung libangan natin.
Ang ano. Pulang-pula ka sa ano.
Sarap talaga pag sa kahoy niluto mo.
Ang master. Parang may tumuturok sa balat ko.
Kumapit sa dila.
Enyo.
Okay na.